Department of Environment and Natural Resources Region 2 namahagi ng mga punla ng kahoy sa Tuguegarao City. Ulat naman ni Jocelyn Ibus.
Namahagi ang Department of Environment and Natural Resources ng mga punla ng indigenous tree species kamakailan bilang bahagi ng pagdiriwang ng Philippine Hearts Month na ginanap sa SM City, Tuguegarao. Sa pangunguna ng mga opisyales ng Provincial Environment and Natural Resources, kabilang sa mga punlang ipinamahagi ay ang Narra, Ipil, Tuay at Tindalo. Ayon kay Regional Executive Director Gwendolyn Bambalan ng DENR, mahalaga ang puso sa pagpapatubo ng puno. Dahil kung may puso sa lahat ng ginagawa, ipinapakita nito ang pagmamahal, gayon din sa pagtatanim ng punong kahoy. Ang pamamahagi na ito ay bahagi rin ng pagdiriwang ng tree hugging campaign na isa sa mga hakbang upang hikayatin ang mga mamamayan na pangalagaan ang mga kahoy. Layunin ng aktibidad na ito na maipakita at maiparamdam ang kalinga at pagpapahalaga sa kalikasan. Humihikayat na magkaroon tayo ng masigasig na pagkilos tungo sa pagprotekta at pagpapanatili sa ating kagubatan. Jocelyn Ibos nag-uulat para sa PIA Newsbreak.